Maayong hapon, maayong gabii naman diri guys. Hanggang mura nag mura nag gabii guys. So hangin kayo oh, man atong kamunggay. Is naa ta dinhi sa garden kay gitan-aw nako kung unsa ni nahitabo guys. Wa na ko mga basta wa na ko nag-anhihan sukad atong nakoy video karon pa ko nibalik og anhi kay kana bitang kuan guys, tugnaw niya na. Di ko ganahan mo gawas. So karon kinahanglan na gyud nako anhion kung nangaunsa na. Mo na ni guys oh. Mo na ni atong daghan na sila. Nanay mga bunga oh, daghan. So guys, atong batong ingon ingon ani ding resulta pag ano tugnaw ang panahon no. Luoy kay sila ni tuskig. Gagmay kaayo oh. Pero kung summer pa ni nahagbara ni nang, nang dagko. Napa diri guys oh. Hala, daghan ba siyang tagbunga? Kaya lang tungod sa ano panahon nga tugnaw. Sana nami kuan na guys, duha na ka adlaw karon nga wala mi kana yung wala gyud adlaw ba lamugdong. Nara guys oh. Nya ang dahon niya oh. Kuan man gud tugnaw. Dapat ani ni diri oh. Tusok daw nako ni. Ah, itusok pa. Hala dayon. <laughs> Muna na guys nahitabo sa atong mga tanom, nagyelo kay tugnaw gyud guys, naami kuan kanang panahon nga way adlaw pareha karon lamugdong lang, murag nay bagyo guys ba. Nya dili ta tugnaw nya hangin man. Hala na namulak na tong sili oh, nag-change ng sili. Mag-turn to green na siya, turn to green talaga te. Nya guys atong kuan guys. Ampalaya murag ni kubol. Di ba gyud ni siya sa tugnaw nga kuan. Kani nga tanom dili pang tugnaw. Nya na pa tong, di ba? Atong batong oh, green na green. So, ang atong pichay, wa na ko gikuhaan guys. Nagluto kog sabaw pero na ko gikuhaan. Nara oh, nidaghan na pud sila oh. Oh, nidaghan wala lagi siya namulak. Gusto na ko mamunga, wa man siya namunga eh. Wa gyud namunga ang pitsay ay. Nara oh, murag nang ko. Pero kaning pitsay, di ni siya problema og tugnaw kay kuan ni musukol ni og tugnaw. Mo na atong kuan guys, katong batong nako nga mubo. Ah, Bisaya nga batong. Huy, naka nakabunga pud oh. Nakabunga guys. Daghan pag mga bulak. Unya guys, ang atong patula diri oh. Ilang araw na lang guys oh. Dagko na sila guys. Oh. Nakasurvive sila sa tugnaw. So mana atong patula. Naa pa diri. Unya atong kamunggay.
Ang kamunggay nato. Mo na iyang mga dahon. Daghan kay daghan kay bulaklak sa kamunggay oh. Ang kuan guys, daghan kayo mga unsa na bubuyog dinhi ay kanang katong paghimo nako video diri daghan kay bubuyog. Karon kay ang panahon tugnaw ambot asa ang mga bubuyog wa nagpakita. Oh. Hala naa pa didto oh. Og ang kamunggay nag-green ang dahon nga nagyelo, di masabot. Nara guys. Oh, hangin. Mahangin na hapon or gabi na. Ay, mao na atong garden guys. Hala. Ang mga kamote oh, nag-green pa. Napay udlot na green pa sila guys ang atong sili. Unya guys, nagiputol na gid nako ang dinhi oh. Kuan siya kapunuan. Naputol nato ang upat. Yan ay nanalingsing. Oh. Nanalingsing guys. Nanalingsing na pod siya. Naka nang isa pa nako naputol. Hey, kahangin pa. Kadaghan na pog sili oh. Nara tong mga pinutol guys oh. Awa na gyud guys. Ang kuan guys oh. Ang saluyot na, na matay na jud siya na nahinog na. Nahinog. Magtubig day ko guys. Nya kani siya guys, mamatay na pod ni guys kay murag magyelo na, mamatay na pod ning saluyutan ni kay kanang iyang dahon oh. Daghan kay tag saluyot guys nga itanom. Atong kamote wala na siya ni daghan kay tugnaw na pod ni ulan. Og ang akong sunod putlon kaning dinhing dapita. Kaning kamunggay at saka bayabas. Isang kuan lang naputol nako sa bayabas pero nitubo na pod. Ay nako kang tugnaw. Ang kalamansi guys, daghan pa na, nisugod pagpamulak na kuan, magtugnaw na. Nya mo na guys do. Wala na ko na siya diha gikuan panguha kay paabot na nako nig winter. Oh guys. Hala unsa ni siya nga kuan oh. Kuan biya na ay kanang litos na. Nambot oy nang atong litos guys oh, namunga na guys. Ah, namunga. Nabuhi na og kanang kuan nato guys oh, kanang cilantro. Nya napay pipila diri ka pitsay. Manubig day ko guys. Nya kaning atong sili nga espada or kaning cayenne pepper man ni diri guys. Oh. Daghan siyag bunga. O atong sili guys. Basta nagyaman kita sa sili. Hala, nay kalamansi dito oh. Yellow na to oh. Pwede na yun kuhaon. Yaman-yaman sa sili. Tanaw-tanaw ta dinhi guys kay basin naa si mga friend.
Hala. Oh guys, oh, asa man yun? Banda. Mayelo na siya. Pwede na itong kuhaon. O hinog na siya guys. Nira guys, oh. Daghan siya bunga. Nay bunga din ha, oh. Na din ha, oh. Napa dito nakatago, oh. Di ba daghan siya bunga? Yun guys. Mo na atong garden o napa diri. Mga pinutol nato. Wa pa na ako gipang isa og tapok eh. Narang silo oh. Daghan pa kay ala daghan pa siya bunga o mabunga pa jud na. Atong kuan o cayenne pepper o kago espada daghan siya daghan siya bunga. Patay na tong sagbot guys, madidire side na to sa balay. Dira ang dapita wa na. Patay na ang among silingan ganina kay nag nay naghana sila ginagputol sa ilahang sagbot. Kami di na tumanhi kay tagdugay man sila moanhi. Di labi na karon nga ang sagbot wa motubo ay samot. O diri guys, gagmay pud kayo ani oy. Gagmay pa kayo nangahinog na, okay pa kaya to. Nasa tugnaw lagi ni, di na ako na panguhaon. So, mo na na guys nagtabo sa tong garden. Hoy, nani dagko nga ano. Nani dagko nga batong diri guys oh. Oh. Di ba nanay batong oh. Agoy, nagbunga na. Kuhaon na ko ni. Kay mahinog man sad ni nara guys oh. Kuhaon nato niya. Daghan siyag bunga din ha oh, pero wala man siya ni daghan kay mo lagi guys tugnaw ni katay pud jud siyag maayo. Itong karlang diyang dapita oh. Nira ang pitsay. Uy, daghan pa tang makuha nga batong kung di pa ni mag walay ay, December pa man gyud pud magkuan. Mag-winter nara guys atong mga lettuce diha guys. Og mo na atong garden guys, ang atong nakaunod pa kaya yung ano carrots at saka hinayaan ko na lang yun guys, yung radish diha. Hinayaan ko na lang yun na atong sili diha guys oh. Di ba daghan bunga? Hayaan natin yun. Hala. Oh. Pero guys oh. Ang kuan man ni kanang saluyot. Ang taga ba? O naitingog. Nasa kuan guys, nasa yung magkulo-kulo siya. Hala. So yun, papasok na ako guys. Ay di ay manubig pa dahil ko. May mga kalamansi dyan guys, wala pa'y makuha. So tayo lalabas na pa ko'y putlonon nga kamunggay.
Yun guys, oh, atong kalamansi. Nagyelo na siya. So guys, dinhi na tataman guys kay kuan kanang manubig ko, pantubigan ako ni sila kay bisan og tugnaw tubigan ni sila kay kinahanglan silang tubig kay balas biya ni diri ay. Okay guys, daghan kayong salamat sa inyong tanan guys ha, nga nagsuporta sa akin. Dinhi na lang tataman guys kay manubig ko. Bye bye.